Ah, dito tayo maglalaro kay Muay Thai. Tingnan natin kung magandang bigayan. Ah, matag mahina ang signal. Ah, mahina ang signal mga idol. Ah, lobet lang tayo mga idol. Tagal naman. Turuan ko kayo kung paano diskarte kay Muay Thai. Kahit lobet lang mananalo ka. Piso lang muna tayo. Kung magandang bigay, magdodos tayo dyan mga idol. Yan, dos tayo. Yan na ang turbo on para mabilis bumaksak ang scatter. Oh, lupit nun. Yan, turbo on. Basta may mga ganyan mga idol, may lalabas na scatter yan. Tama. Tingnan nyo lang muna uh, mabuti. Panoorin nyo lang. Yan o. Medyo matagal talaga yan. Yan. Labas din sa wakas. Sana pumaldo.
Mukhang mahina ang bigayan ngayon ah. Yan. Sa pang ano, combo wild. Maraming combo wild jumps, maganda. Paldo-paldo. Yes, ninety-five na tayo mga idol. Ay, ninety-seven. Ang lupit. Ah. Pa tayo, isa pa to. Isa pa tayo mga idol. Mamaya maglolot at tayo at uh, tres. Papainitan lang muna natin. Yan. Ipapakita na yung mga ano, wild combo. Yung. Kaya ano nito, malaki-laki siguro to. Sana malaki. Sa maganda pag maraming ganun ah. Yun. Dalawa. Wow. <clears throat> Yan mga idol, oh. Ganda ng ano. Isa pa. Yan, marami na. Yun. Oh, naku. Naku, paldo na. Paldo na yung paldo. Wow, set. Ah, mas mataas yung una. Isa pa, isa pa, isa pa. Maganda sana kung wild combo, mas malaki. Yun, isa. Yun, nagbigay. Ay, bawi-bawi na, two hundred lang puhunan.
Nice. Suabe. Nanalo lang ako dito ng five hundred, uh, out na ako. Pera na yun eh. Kasi matalo. Baka mabawian pa tayo mga idol. Ano kaya? Isa pa kaya? Isa pa tayo. Scatter mo, scatter. Ayun! Anis. Oh. Unli scatter to mga idol. Sana malaki. Isa. Nak, patay. Sa gilid. Dapat nasa ano, kaliwa. Sa may dulo yan. Yan. Yun, isa pa. Dulo mo. Ah, layo. Maliit yata ang ano nito bigay. Eh, ninety-one lang. Okay na yan. five hundred na panalo natin mga idol. Ah, uh, uh, nag-deposit ako dyan ng ano, two hundred. Okay na, huwag nang ano, pahirapan pa. Hindi na lalabas eh. Kan tatlo lang eh. Wala na. Isa pa. Okay, isa na lang. Yan talaga. Out na tayo dito. Cash out na tayo, boy. Mga idol, cash out na natin. Sayang, baka matalo pa. Pera na, baka maging bato pa. O, diba? May ano na tayo, may panchicks. Eh, joke lang mga idol ah. May pambigay na tayo kay Missus Yan, cash out na natin lahat. seven twenty-five. Okay. Okay, maraming salamat mga idol. Nasa baba ko lang ang link. Nasa comment section. Maraming salamat. Sana pumaldo kayo.